Isang San Pablo City sa Laguna sa mga dinarayong lugar tuwing Semana Santa. Bukod kasi sa mga makasaysayang simbahan, marami ring pasyalan ang pwedeng dayuhin dito. Alamin natin kung ano-ano ang mga yan sa report ni Bien Manalo. Rise and Shine, Bien.
Isa ang Cathedral Parish of Saint Paul the First Hermit sa San Pablo City, Laguna sa mga dinarayo ng mga deboto tuwing Semana Santa. Early sixteen hundreds, nang itayo ng Augustinian missionaries ang simbahan na gawa sa kahoy. At noong seventeenth century, inayos ang simbahan at ginawa ng bato.
Gusto nating mas mapapal- mapalapit pa tayo sa Diyos. Lahat ng ginagawa natin ay mga hakbang para una, tayo ay magbago. At pangalawa, tayo ay maging mas malapit at lumalim sa ating pananampalataya sa Diyos.
Para sa maraming deboto, ang paggunita sa Semana Santa ay tanda ng pagpapakasakit ni Hesukristo sa pagtubos sa ating mga kasalanan.
Para um, ma-realize mo yung mga nagawa mo before na mabigyan ka ng pagkakataon na makapagbago.
Ang kahalagahan po nito, lalo na po ngayon sa panahon to, para po ma-remind po tayong lahat kung gaano tayo minahal at kung paano tayo uh, nag-sacrifice ang ating uh, Panginoong Heso Kristo, si Jesus, para masalba ang ating mga kasalanan. At maganda din to para ma-remind ang ating mga kabataan na may mga ganitong uh, sineselebrate para sila din maalala din nila na dapat ganito din pala ang ginagawa nila kahit sa henerasyon nila maipagpatuloy.
At ngayong panahon ng Kwaresma, nais ipabatid ng simbahan ang halaga ng pagsasakripisyo at pagkakaroon ng matatag na debosyon.
Ang Diyos laging nanliligaw sa atin, ano? Lagi siyang nanliligaw at hinahabol-habol niya tayo lagi sapagkat gusto ng Diyos na ipadama ang kanyang pagmamahal sa atin. Nagkamali man tayo ng landas, nagkamali man tayo ng desisyon, hindi man natin siya pinili, pero ang Diyos nandyan tumatawag para tayo'y magbalik.
At kung hanap nyo naman ay fresh air and place to relax na accessible and free, bakit hindi pasyalan ang Sampaloc Lake na isa sa ipinagmamalaking lawa ng City of Seven Lakes? Perfect para sa bonding ng barkada, pamilya, health enthusiasts at syempre for the lovers.
Napagdesisyonan po namin magkakaibigan na tumambay po dito sa Sampaloc Lake kasi po madami pong makikitang magagandang view, tapos rin po yung mga stall po ng mga pagkain, marami pong pagpipilian. Tsaka marami din.
Maganda po yung view, nakaka-relax, nakaka ano, Nakakatanggal ng pagod.
Ayon sa San Pablo City Tourism Office, tinatayang mahigit tatlong libong individual ang inaasahang papasyal sa Sampaloc Lake dito sa San Pablo City ngayong Semana Santa. Bukod sa madaling puntahan, bukas rin ang pasyalan para sa lahat. Patuloy ang lokal na pamahalaan sa pagdevelop ng naturang pasyalan at maging sa iba pang tourist destinations sa lungsod.
Ngayon ay ongoing yung uh, process ng mga plans and programs para ma-extend ang boardwalk at saka yung development ng easement nitong Sampaloc Lake. Yan nga yung um, talagang pinupush namin na ma-promote ang mga local products natin, local food delicacies, um, restaurants, and resorts. Kasi known tayo as cold spring kasi Laguna, hot and cold uh, spring. So, nasa cold spring ang San Pablo City, kaya perfect destination for summer. Pitong lake po ang meron ang lungsod ng San Pablo, kaya pasyalan nyo naman po kami.
At kung nakaramdam ka na ng gutom sa pamamasyal, worry no more, subukan mo namang bumisita at tikman ang masasarap na putahing alok ng restaurant na ito na swak sa budget mo. Ang kanilang main dish, iba't ibang luto ng tilapia na talaga namang binabalik-balikan. Bukod sa mga lutong bahay, makabibili rin dito ng iba't ibang klase ng pasalubong.
Ang maipapayo ko talagang sipag, tiyaga sa negosyo.
Bien Manalo para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.